hiyom sa kalipay ang nag-unang patigbabaw sa nawong ni Nanay Fatima Timpango, usa ka 64-anyos nga nagpuyo sa bitter Living Dumoy Davao City. Kinihuman, usa siya sa mga pisyo sa lima ka kilo nga bugas nga gikan sa Demary Foundation ug Emilia's Mindanao Souvenir Center. Si Nanay Fatima, usa sa mga katauhan nga midangop sa Brgy. San Davao ug dinhi iyang gibutyog ang kawadun sa mga nag-una nilang panginahanglan ingon man sa mga gikinahanglan usab nga mga maintenance katambal ni Tungod sa kawadoon sa sitwasyon ni Nanay Fatima, gihatagan sa kini og lima ka kilo nga bugas, lakip na usab ang usa ka pad sa Power Cells Herbal Capsule ug Power Cells Soya Coffee. Daku, mga dapat ko mga sa pamata, sa brigada. Ang akong panayo nga tulong naka luwag-luwag ng aking pangunang-una ay mag-advise sa ako. Ay, nakukainig tama namin dawat din tugas rekan-rekan selamat kami pergi untuk ga yang do name patawat samping unsang katau sabet ang pamahayag ni Nanay Fatima. Gawas ni ini, ubay-ubay ang mga nakasinati sa kalipay. Daghan usab sa mga katauhan ang nahatagan og paglaom ug tabang pinaagi sa mga tipaminaw sa Brigada Galadavao ug inubanan sa Wantahanan Partilis nga mitubag sa ilang panawagan, luyo usab sa ilang kalisod in the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List, alang sa 93.1 Brigada Nose FM Davao, The Music and News Authority.